Force already in terms of some illegal mining activities using satellite imagery, time series, and using on-the-ground observation as well. So here we have pre-process and we have the post-process covered by the different scientific and technological interventions that we've actually introduced into the department.
And
Ang ating mundo ay natatangi sa lahat ng planeta sa kalawakan dahil ito lamang ang tanging planetang kaya mamuhay ang mga tao. Mayroong sapat na hangin, tubig at tamang init at lamig. Hindi lamang tao ang nabubuhay, kundi iba't ibang likas na yamang ginagamit ng tao upang mapunan ang bawat isang kagustuhan at pangangailangan. Ang bawat bansa sa buong mundo ay may iba't ibang tanging likas na yaman na ginagamit. Ang ibang bansa ay pinagpala sa mga likas na yaman at ang ibang bansa naman ay may mangilan-ngilan lamang. Ang pangunahing hanapbuhay lamang ng mga tao ay pangingisda at pagsasaka lamang.
Pag igwang development, may sacrifice. Masasakripisyo ang Catanduanes. Sinda ang mayaman, delikado kita. Ang mga mayayaman, dai silang problema. Maglubog mga Catanduanes, pwede siya maglipat sa ibang lugar. Kung may kwarta sinda eh. May eroplano sinda, may sasakyan sinda. Pwede sinda magdulag papuntang, halimbawa, Singapore. So, dai kasama kitang malubog nin Catanduanes. Dakul kami. Gusto nindo buhayon ko. Dakul kami, dakul na tao digdi habo ning kuyan, mining. Yung panning, yung pwedeng panning, baga, yung panning.
Yung mga biyanan ko, may daga diyan, may ginto. Nagkutkot, nag-cave in so kunya, gadan so mag-agom. Oh. Di pwede. Di pwedeng kuyan. Maski anong klaseng mining niya. Lalo kung gakutkot na.
For me po, di po ako approve kasi miski sabihin ta na po gatao siya ning trabaho sa mga ano, sa ibang tao, mas iisipon ta po yung ano, yung pwedeng epekto nun sa ibang tao na.
Tau Gamma Philippines at ang Diocese of Virac ang nagpapahayag ng kanilang pagtutol. Sa huli, ang tinig ng bayan ay nananaig. Ang Sangguniang Panlalawigan ay muling binawi ang ordinansang ito sa pagnanais na protektahan ang kalikasan at ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Ang desisyong ito ay nagdulot ng ginhawa sa marami at nagpatunay na ang yaman ng Catanduanes ay hindi lamang nasa ilalim ng lupa, kundi nasa yaman din ng kanyang kalikasang tao. Ang salaysay na ito ay sumasailalim na patuloy ng paglalaban ng Catanduanon para sa isang malinis at berdeng kapaligiran at sa kanilang matibay na paninindigan laban sa anumang gawain na maaaring makasira.
This fun won't last unless we help out. It may be intimidating, but it's not impossible. And it all begins with a little respect. Plant more kindness into every day. Connect meaningfully to more things that matter. Uncover more of what the country has to offer by putting away what we no longer need. Strengthen our ties to the past and pave the way to an even more fun future. It all begins with a single step. It all begins with us. Together, we can make these views last. Save our spots so it's more fun forever.